Sunog sa Tondo, Maynila, nahirapang apulahin ang ating Bureau of Fire Protection dahil sa sobrang sikip ng daanan nito. Grabe yung nangyari dito, kamatik. Biruin niyo yun, halos dalawang libong pamilya ang nawalan ng tirahan sa loob lamang ng isang araw. Napakasakit na makita mo yung sarili mong tahanan na ilang taon mong pinaghirapan para lang magkaroon ka ng permanente. Tapos mawawala lang ng isa sa isang iglap lang. Napakasakit ng kamatik. Pero maganda pa rin dito is nawala man yung tirahan mo, at least buhay ka pa rin at wala nangyari masama sa inyo o sa pamilya nyo. Sa tingin nyo kamatik, ano ba yung pwede maging dahilan nito kung bakit nagkaroon ng ganitong kalaking sunog? Biruin nyo yung kamatik, halos dalawang libo. Napakarami nun kamatik. Yun nga lang, limang pirasong bahay, ang dami na nun eh. Grabe, napakasa hirap ng kalagayan nila ngayon na makita mo yung buhay nila ngayon, kung paano sila ulit magsisimula, kung paano ba nila sisimulan yung mga buhay-buhay nila dahil nga nawalan sila ng tirahan. Pero take, pero naniniwala pa rin ako na hindi naman sila pababayaan ng Diyos. Ganun din ang gobyerno. At sa mga sikat na vlogger na malaki ang kinikita dyan, naniniwala naman ako na maraming tutulong dyan. At lalapitan, lalapitan din talaga sila niyan. Sa tingin nyo, kamatik, ano ba yung pwede maging dahilan? Para sa akin, opinion ko lang, pwedeng maaaring magsimula yan sa mismong saksakan, o kaya may appliances na nakasaksak na naiwan, o kaya naman may naiwang nagluluto, kasi pwede rin maging cause yun eh. O kaya may naiwang electric fan na nakabukas, o kaya naman may hindi sinasadyang nagpa-plansya tas naiwan. Pwede yun eh. Maaaring mangyari kasi kuryente yan eh. Pwede rin maging sanhi ng sunog yan. O kaya nagsimula sa isang bahay. Alam naman natin ang Tondo, Maynila, isa sa pinakadikit-dikit na bahay kung makikita nyo. Kaya kung magkaroon man ng sunog, halos lahat damay-damay na. Biruin nyo yung kamatik, dalawang libong pamilya. Napakahirap ng kalagayan nila ngayon, kamatik. Pagdasal natin na sana magkaroon na sila ng ulit ng sariling bahay nila at sana walang nasaktan sa pamilya nila at sana magkaroon na sila ng matitirhan nila. Yun lang sa lahat ng mga vlogger na malaki ang kinikita dyan. Baka naman gusto nyong tumulong at tulungan yung mga kababayan nating nasunugan na umabot nga sa dalawang libong pamilya ang nawala ng tirahan sa loob lamang ng isang araw. Kung gustuin ko man tumulong, nagsisimula pa lang ako gumawa ng vlogs ko o mga content ko. Halos lahat ng ginagawa kong content is more on reaction videos lang. Wala kasi akong na- naiisip pa na pwedeng gawin. Ito lang yung nakikita kong pwedeng umangat ang channel ko at nakikita ko nag-grow yung cha-, YouTube channel ko sa paggawa ng content ko ng mga ganito, yung nagre-react ako sa lahat ng mga nangyayari sa paligid natin. O sakali man dumating yung araw na Makilala din ako as a vlogger o, o content creators. Pangarap ko rin makatulong sa katulad nila na nasunugan. Alam nyo, kamatik, naranasan ko rin masunugan ng bahay, yung pamilya namin. Pero hindi naman katulad nito na grabe ang sinapit nila. Halos siguro nasunog yung bahay namin, hindi naman ganun kalaki, pero maliit lang, halos naapula agad. Pero iba pa rin ang ganitong bahay sementado. Kung sakali mo magkaroon ng sunog, at least buo pa rin yung bahay mo. At pwede mong ilabas lahat ng mga gamit mo. Kung wala man, pwede, pwede mo ulit papinturahan, di ba? Ganun lang kasimple. Kasi sa case dito ng Tondo, Maynila, alam natin na dikit-dikit ang mga bahay dito. Halos more on puro kahoy, plastic, pwede maging sanhi ng sunog, di ba? Hindi natin maiwasan yan. Ipagdasal natin sila, kamatik, na sana maging maayos na yung buhay nila at may mga taong tumulong sa kanila. So yun, itong video na to, nag-react lang ako dahil gusto ko lang gawan siya ng content. Sana maraming makatulong sa kanila, sa lahat ng mga vlogger at content, at content creators na malaki ang kinikita dyan. Sana tulungan nyo sila. Sa lahat ng mga gobyerno natin dito sa Maynila, sana marami silang tumulong dito at sana hindi sila bitawan dahil nakakaawa talaga ang kalagayan nila. So yun, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood ng videos ko mula una hanggang dulo. Thank you so much dahil kung di dahil sa inyo, hindi ako magsisikap na gumawa ng gumawa ng gumawa ng content pa at mag-update sa inyo kung ano mga nangyayari sa mundo o dito sa mundong ginagalawan natin. At uh, asahan nyo, makakatulong kayo. Asahan nyo, magbibigay ako ng tamang impormasyon. Yun lang. Maraming salamat.